Sa totoo lang po, yung contractor na yan po, yan po ang lowest mammal or the lowest in the totem pole.
Yan tayo eh, daldal lang ng daldal. Alam na kung sino ang salarin, di pa mabanggit kung sino-sino.
Utusan po nilang lahat yan.
Ayan tayo, puro ganyan.
Pag sinabi nilang ten percent, ten percent bibigay niyan.
Daldal, daldal, daldal.
Pag sinabi nilang fifty percent, fifty percent ang bibigay niyan. So hindi ho yan ang mastermind. Ang mastermind dyan, kung sino may hawak ng pondo at may control dun sa district engineer. Sino ba yon? Sino? Hindi nga, anong, pang, anong pwesto ng buhaya? Congressman! Congressman naman ang nasusunod eh. Pagka ayaw ng D E, district engineer. Ito po ang nagpapabid. Ito ang nag, ito ang nagde-design, ito ang nagpapabid. Sila nag-check, so supervise. Pero pag ayaw, pag hindi sumusunod, yung district engineer doon sa congressman, papalitan yan. Sino naglalabas ng pondo? Sino nagdadala ng pondo? Congressman din. So sino ang powerful? Yung contractor, yung congressman, o D E? Yung congressman. Pero huwag ka magsasalita masama sa congressman, tatawagin ka sa Quadcom. Oh, dito, tatawagin mo ako sa Quadcom. Opo, okay na eh. Ay, tatay ko, twelve years na kulong eh. Sarap ng kulungan nila ron, naka-aircon ka pa. At pag kinulong po nila ako for doing what is right, I will consider that as a chip on my shoulder because totoo ang ginawa ko.